Sa mga balitang pambansa, binweltahan ni Senator Risa Hontiveros ang ilang konserbatibong grupo na bumabatikos sa isinusulong na panukalang Prevention of Adolescent Pregnancy Act sa Senado. Ayon sa senadora, layunin ng panukala na pigilan ang maagang pagbubuntis sa mga bata. Lalo't itinuturing ng gobyerno na national at social emergency ang tumataas na teenage pregnancy ngayon sa Pilipinas. Sa pamamagitan po ng panukalang batas, target paigtingin ang pagtuturo ng comprehensive sexuality education sa mga bata. Pero ang giit ng ilang kritiko, layunin daw talaga nito na imulat ng mas maaga sa kalaswaan ng mga bata. Lalo't kasama raw sa probisyon ng batas na isulong ang sexual rights ng mga batang siyam na taong gulang pa lamang at ituro sa mga estudyante ang sexual masturbation o pagsasarili. Bagay na sinopla naman ni Senator Risa Hontiveros.
Yan pong mga sinasabi nilang laman ng Prevention of Adolescent Pregnancy Bill at kahit ng Comprehensive Sexuality Education Provision ng aming bill ay, I'm sorry to say, mga fake news. Pagsisinungaling po yan uh, tungkol sa bill. Walang ni isang pangungusap, salita, ni titik, ni punctuation mark sa bill ay nagtatalakay o lalo na nag, nagsusulong ng sinasabi nilang mga childhood masturbation o sexual rights ng mga bata.
Yan nga po ang tinig ni Senadora Risa Hontiveros. Sa iba pang mga balita, iginiit naman ng mga tutol sa Anti-Teenage Pregnancy Bill na isinusulong sa Senado na hindi sila nakonsulta tungkol dito. Ayon po sa grupong National Coalition for the Family and the Constitution, hindi naimbitahan ang simbahan at iba pang religious groups o religious organization habang tinatalakay ang panukala. Ang giit nila, hindi na kailangan ng ganitong batas dahil meron ng reproductive health law. Hindi rin daw sapat sa, pro, sa comprehensive sexual education sa mga eskwelahan nakatuon ang solusyon para mapigilan ang maagang pagbubuntis sa mga kabataan. Dahil dapat daw mas pinagtutuunan ang holistic approach para sa bahay maturuan ng mga magulang ang mga bata tungkol sa sex.
Kung gusto natin ma-solve ang teenage pregnancy, actually palakasin mo ang mga magulang.
Mm. Mm, mm.
Ang mga simbahan gustong makipag-cooperate sa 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 pamahalaan sa mga ganitong mga programa. Ang problema, limited ang resources ng ano, ng mga simbahan.
Okey.
Ang gobyerno, bilyon, trilyon ang ang pondo.
Mm. Yes, sir. Opo.
Kung magtutulungan ang private sector, ang simbahan, mga magulang at ang pamahalaan, alam mo malaki yung magagawa natin.
Mm.
Ayaw lang namin maitsapwera kami.
Okey, opo.
Ayaw namin hindi kami sinasangguni.
Okey.
Ayaw namin na during technical working committee hearings, hindi kami naimbitahan.
Hmm. Opo.
Yan nga po ang tinig ni Pastor Carlo Dino, ang direktor ng National Coalition for the Family and Constitution. Naniniwala naman ang ilang eksperto na dapat magtulong-tulong na ang ibang bansa para tapatan ng pagiging agresibo ng bansang China. Ayon kay University of Tokyo Professor Doctor Shin Kawashima, malabong huminto ang China sa pananakot at pangangamkam nito sa ilang teritoryo sa South China Sea, Taiwan at Senkaku Island sa Japan. Kaya mas mainam daw na bumuo na ng mas matibay at mas malawak na alyansa ang mga bansang ginigipit ng Beijing para hindi nito basta-basta na lamang matakot ang maliliit na bansa. Iniimbestigahan na ng National Bureau of Investigation o N B I ang posibleng data breach sa kanilang ahensya. Nag-ugat po yan sa isang online post sa Philippine I T Security Forum kung saan isang codename na Zodiac Killer ang nagsabing may hawak daw na leaked information ng N B I. Agad namang binisita ng mga tauhan ng N B I Cybercrime Division ang nasabing forum at dinownload ang, ang files para maanalisa. Lumabas sa paunang pagsusuri na naglalaman ito ng mga na-leak na transaksyon gaya ng I D, reference numbers at iba pa. Paglilinaw naman ng N B I, hindi nila database ang pinanggalingan ng leak na data kundi isang third-party provider na may hawak sa mga ito.